Nakatakas ang nanay at tatay. Ayan na. Ay, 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 ay. Hi po mga kasimple. Meron pong bagong dating. Salubungin po natin. Tara po. Sino yung bagong dating? Toby, Toby. Nasaan yung bagong dating?
Eto po, eto.
Halika, asan na? Asan na?
Halika, sunduin mo. Toby, Toby. Salubungin mo, Toby, come here.
Toby!
Toby. Ah, salubungin mo, kamukha mo.
Ayan o, may bagong dating, Toby, Toby, oh.
Mga hangkabing ka.
Nasaan na si Toby, Toby dyan? Nasaan na? Nasaan na si Toby, Toby?
Ano ba si Toby? Ano ba si Toby?
Eto na, ang bagong dating. Eto, ang bigat. Ang taba-taba kasi.
Ano ba? Hindi yung pom.
Si Cock Chloe.
Hindi ka pom pagkapag pag.
Eto, bagong dating. Si Cock Chloe. May susurpresahin tayo mamaya. Si Kuya Jerol. Ano? Surpresahin natin, ano, Cock Chloe. Ayan o, mga kasimple, oh. Welcome home, Chloe.
Welcome home, Chloe.
Kaya lang, may kamukha ka na. Kambal ba kayo? Ha? Kamukhang kamukha mo, oh.
Oo nga eh.
Kamukhang kamukha mo si Toby Toby, oh. Cock Chloe.
Chloe! Grabe, parang kang bola ka. <laughs> Parang bola. Ay, ito, ito, ito.
Eh, na, na ano naman isa, excited.
Kaya nga.
Cock Chloe.
Ah, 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 ah. Oh, marunong ka bumaba? Marunong ka bumaba? Ha?
Hindi marunong bumaba.
Marunong ka bumaba? Ah, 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 ah. Ah, sino ba sa inyo si ano? Si Toby?
Oo nga.
Sino si Toby? Sino si Chloe? <laughs> Te, ang harap naman eh. Sino ba sa inyo? Kayo yata mag-ina eh.
Eh, eh kasi ano eh, masyadong epal tong si Toby eh.
Ha?
Gusto siya yung hasalubungin mo eh.
Ha? Ah, ano, Chloe? Ano nangyari sa wawa naman ng Chloe? Hinahapo naman ako, Chloe. Bye-bye, Chloe! Bye-bye. Alagaan mo, ha? Huwag mo uuritin, ha? Bisita si, ano, Chloe, ha? Lola Chloe yan, ha? O, magam...
Lola Chloe talaga.
Oo, Lola Chloe yan, ha? Magkamukha naman kayo, eh. O, tataglasin ko lang daddy yung nguso niya, ha? Oo, para kasi lita ng nguso ni Chloe, ha?
Tatapyasin mo.
<laughs> Ganito, Chloe. Ganito. O, di ba? O. Ah, ayan.
Ah, parehong-pareho.
Ah, ah. Upo, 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 upo. Ah, upo, upo, upo.
Oh, nasaan na si, nasaan na si Toby? Nawala na si Toby.
Lita mo yung nguso mo, lita mo. <laughs> Tatapis na yung nguso mo. <laughs> No, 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 no. No, no. Ti Chloe, ti Chloe. No, no, Chloe. Chloe, no, Chloe.
Three hours later.
Susunduin po namin si Kuya Jiro, mga kasimple. Malapit na po ang kanyang out sa school. At kasama namin susundo si Toby Toby Tob. Toby Tob, sundo natin si Kuya Jiro. Maglalakad ka, Toby Tob, ha?
Kung magpapakarga, kukutusan kita.
Yan. Yung binili sa Divisoria.
Teka lang! Mali suot mo.
Lalakad si Toby, Toby, Tob.
Okay.
Ka na. Iwan ka muna dyan, Abby.
Hindi.
Eh, ba't solo flight siya? Wala yung nanay at tatay.
Gusto mo isama?
Ha? Oo. Sama mo yung nanay at tatay. Nakatakas ang nanay at tatay. Ayan na. Ay, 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 ay. Orasan natin yung lakad, mga kasimple. Ayan, time check. two fifty-one P M
Kargay mo, kakargay kang dalawa, basa. Huwag ka kasi sumama, Toby.
<laughs>
Si Toby kasi eh. Toby, Toby. Ang galing ng white. Plain white, plain brown.
Ano, Toby Tob? Kaya pa, Toby Tob? Ilang minuto mo kayang lalakarin to? Okay ka lang, ha, mami?
Lakas po si Chloe naglakad, lawit na dila nun. Saka patigil-tigil yun.
Hindi kaya ng diretsong hakbang.
Hindi.
Baka may pagulong pa yon. Susundo kami. Susunduin namin si Kuya Jiro. Mamaya, si Kuya Jerol.
Alas kwatro si Aaron. Buti walang aso.
Wala nga eh. Buti nga eh. Diyan, good luck dyan sa dulo dyan. O, ano yun?
Pusa. Ayun o, pusa ko.
Ano, kaya pa, Toby Tob? Mabilis lang palang lakarin eh. Mga five minutes lang eh.
O kaya kasi Kira naglalakad lang.
<laughs> Enjoy na enjoy yung mag-anak eh.
Kasi kapag tatlo sila, si Toby, hindi mapakalit kami yung dalawa, oh, stay lang. Eh, pagpaikot-ikot.
Kaya nga eh. Ayan oh. Palinga-linga pa.
Oo.
Ano, kaya pa, Toby Tob?
Nauna nga siya, oh.
Oo. Wala, YouTube ito. Our Simple Way of Living.
Ayun na yata si Kuya Jiro.
Ito yung channel na pinakita natin mga kasimple. Andiyan na?
Hindi, hindi. Hindi, hindi si Kuya Jiro. Huwag ka sumama.
Ano?
Nasama ka eh.
Nasa gitna na kayo, mag-anak.
Ayun na. Kuya Jiro, naglalakad. Ayan, ayan. Natakbo na.
Nasaan?
Ayan na.
Ayan na si Kuya Jiro. Naunahan kami. two fifty-five P M May aso, may aso.
Kebi! Kebi!
Pauwi na po kami. Kakasalubong namin si Kuya Jiro. Hindi na kami nakadating doon sa may likod ng school. Ano, kaya pa?
Opo.
O, dali, lakad na. Uwi na.
Tabi, tabi. Lang sa tabi lang. Huwag mo, huwag mo patakbuhin na. Kaya mo na maglakad. Ano, Kevin? Nauna ako, Steven.
<laughs>
Ano kung mo ano yung padaan dyan?
Buti na lang, lilim dito pag hapon, mga kasimple. Kita nyo yung ano, shadow ng puno. Lilim dito sa may kanan. Medyo mahangin-hangin pa. Kaya masarap maglakad. five minutes walk lang.
Wag mo patakbuhin.
two fifty-one. Nung umalis kami, two fifty-seven na. O, mga ten minutes, nasa bahay na ulit.
ten minutes nga, nakabalik na, Mami.
Ang yabang maglakad, oh. Hmm?
ten minutes, nakabalik na.
Ma, hmm. Ang yabang maglakad, oh.
Oh, mayabang talaga maglakad yan.
Parang nanay.
Yan, may basa.
Yan na, yan na. Kakargahin mo yan. Yan tayo.
Yan, kinarga, may basa kasi. Baka mabasa ang sapatos. Eh, ang paa.
Ah, bala ulit.
Wala nga palang sapatos pa. Paa lang. Na ano na yung anak doon? May makikita na si Kuya Jiro doon. Magugulat si Kuya Jiro mamaya.
Baka hawakan. Gira! Baka hawakan. Halika dito!
Dito na po kami sa bahay.
Susunod ka rin. Kayo, susunod.
Ito na sinundo.
Na hindi naman po sinundo.
Oh.
Chloe!
<laughs> Kilala ka pa rin. Kilala pa rin si Coco Chloe.
Namiss kita!
Kilala pa rin pala. Akala ko hindi na kilala si Coco Chloe.
Namiss kita, Chloe! Ah, ang taba mo!
Ang taba mo.
Hmm. Chubby ka pa rin.
Sabi ka ba rin? Si Chloe nasa loob na yung buntot niya dati niya.
Okay. Coco Chloe, kilala mo pa sa mga tao dito, Coco Chloe?
Namiss kita!
Kilala ka pa rin ng mga tao dito, no, Coco Chloe?
Ay, Chloe. Ay, lagot tayo pag nandito na si Jerol.
Ayun o, David o, si Coco Chloe o. Oh, si Kebi Kebi.
Ay, namiss kita. Ilang araw ulit siya dito?
Hanggang bukas.
Ay, bukas sasuli na yan.
Bakit?
Uwi na si nanay sa Nagcarlan.
Umaamuya, inaamuyan mo naman eh.
Ay, akala ko papastad uli.
Hindi, ang taba pa.
Come here, Tommy! Ay, ito. Ay, si Chloe pala.
Naku, naku, naamuyan ni, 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 ni ano, David.
One hour later.
Malapit na po lumabas si Jerol sa school at susunduin na ni Mami. So surprise natin siya. Yan po yung dalawa. Pagpasok ni Jerol, tingnan natin kung makikilala na si Coco Chloe. Yan si Coco Chloe, ito. Yan. Ito naman si Toby Toby Tob. Abangan natin dito si Mami at si Jerol. Mabilis lang naman yon.
Bye.
Bye-bye. Sinusundo na ni Mami si Jerol. Tingnan natin tong dalawa. Ayan, yung dalawa. O, abangers. O, wait nyo si Kuya Jerol, ha. Tingnan natin kung sinong unang sasalubungin ni Kuya Jerol. Diyan manggagaling sila Mami mamaya. Favorite pet kasi ni Jerol si Coco Chloe. Kaya, tingnan natin. Miss na miss na niya yun eh. Minsan hinahanap niya sa amin si Coco Chloe. Sunduin daw namin sa Nagcarlan. Eto na sila Mami.
Eto na si Jerol.
Si Chloe!
Wow, nakilala. <laughs>
Si Chloe ba yan?
Nakilala ka agad.
Ha?
Si Chloe, hindi, si Toby yan.
Si Chloe ba yan? Si Toby daw yan, si Toby.
Si Toby, asan si Toby? Nasaan? Ha?
Sabi kasi ko, Chloe.
Ha?
Sabi kasi ko, Chloe.
Ano sinabi guys? Saan sinundo? Ay, tinatin... Ay, tinatin... Ay, nasa lubong sa'yo. Dali! Kakla, buhatin mo ang bigat.
Bigat ni Chloe.
Ang bigat niya.
Si Toby, hindi pinansin si Toby. Ah, hindi pinansin.
Ay, teka, ay, mabigat! Sabi sa'yo, mabigat eh!
Hindi kaya ni Jerol, mabigat kasi.
Ah, hawakan mo mabuti! Hawakan mo mabuti!
Sino yung tumatahol?
Abi.
Ah, ano ka?
Eto, yung isang bisita.
Nabi, ano ba? <laughs> Hindi kaya ni Jerol lang bibigatan.
Ano, ang bigat, Je?
Nak, ang daming pupo.
Ang bigat.
Kuchi, kuchi.
Oh, happy na si Jerol.
Hirap ang dakot nga.
Ayan po mga kasimple. Na-surprise namin si Jerol. At hindi pa rin niya nakakalimutan si Coc Chloe. Na, Jerol.
Yeah.
Oh, love na love pa rin si Coc Chloe.
Sino ba love ni Errol?
Si Chloe.
Si Toby, si Chloe?
Si Chloe.
Si Chloe pa rin? Kawawa naman si Toby, Toby, Tob. Hindi love. At kung umabot po kayo hanggang dito ay huwag po niyo kalimutang i-hit ang subscribe button. Like, comment, and share.
Bye.
Salamat po at pagpalain po tayo ng Panginoon.
Bye. God bless.
Bye-bye. God bless.
<laughs> Ang galing.